Magandang araw mga kabakyard. For today's video, tatalakayin natin kung ano ang dapat natin gawin pag magpapaanak tayo ng baboy. Bago lalabas ang ating mga biik ay siguraduhin natin na tuyo ang sahig. Ito ay para maiwasan natin ang posibleng pagkakasakit ng ating mga baboy dulot ng bakterya o virus. Ang mga bakterya o virus ay kadalasang nakakapagparami at nabubuhay sa mga basang lugar, tulad na lamang ng basang sahig ng ating kulungan. Ito ay pwedeng magdulot ng pagtatae, pagkakaroon ng sipon o pneumonia sa ating mga biik. Ang maagang pagkakasakit ng ating mga biik ay pwedeng maging sanhi ng pagkabansot. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, please mag-like at mag-follow na rin sa aking Facebook account para sa mas maraming video na i-upload ko.